Nakarating na ang barkong sinasakyan ni Malena sa pier ng kanilang probinsya. Hindi pa siya nakakababa ay panay na ang kaway ng kanyang mga kapatid at magulang. Napaiyak siya nang ganap siyang makalapit sa mga ito. Kumusta na kayo? Umiiyak na tanong niya. Mabuti ang kalagayan namin, anak. Malaking bagay ang pinadadala mong 1,000 buwan-buwan. Sagot ng kanyang ama. Ang anak ko lalong gumanda at pumuti. Wika naman ng kanyang ina sabay yakap nito sa kanya. Inay, iyak din niya habang magkayakap sila. Ate, may pasalubong ka ba sa amin? Tanong agad sa kanya ni Lani. May dalawang latang biskwit akong binili. Hindi ba't iyon ang bilin mo? Ako ate, anong binili mo para sa akin? Tanong naman ni Ami. Sa bahay na lang natin halongkatin ang laman itong mga bagahe ko. Lahat kayo ay mayroon. Yung bilin ni Pepe, dito na lang tayo bumili sa palengke. Naging masaya ang mag-anak na Masangkay. Namili siya ng bigas at masarap na pang-ulam. Gusto niyang makatikim naman ng mga ito ng kagaya ng mga kinakain niya sa Elizalde Mansion. Maraming kapitbahay ang nakisalubong sa kanya. Sanay na ang mga tao doon sa bawat kababalyo na nanggagaling sa Manila na nagbibigay ng kaunting pasalubong. Magtatagal ka ba dito, anak? Tanong ng kanyang ina nang makaalis na ang kanilang mga kapitbahay. Isang linggo lang ho ang aking bakasyon, inay. Napakabilis naman yata, anang kanyang ama. Wala ho kasing ibang sinasamahan yung batang alaga ko. Nakakaawa ho naman ang aking amo kung hindi siya makakapagtrabaho. Magpahinga ka na at alam kong pagod ka. Taboy ni Aling Andeng sa kanya. Inay, itay, gusto ko sana magtayo na lang kayo ng maliit na tindahan dito sa harap ng ating bahay para mayroon kayong pagkakakitaan kahit mahina ang palakayan ninyo. Suhestyon niya sa ama't ina. Maganda nga sana yung iniisip mo, pero kailangan natin ng malaking puhunan. Mga magkano ho bang kailangan? 10,000 puhunan sa paninda at mga 5,000 sa pagpapagawa ng tindahan. Sagot ng kanyang ama. Bibigyan ko kayo ng halagang 15,000 para mapagsimula ng negosyo at nang hindi ako palaging nag-aalala sa inyo. Saan ka naman kukuha ng ganong kalaking halaga? Namamanghang tanong ng mga ito sa kanya. Inay, may naipon naman ho ako at ang pamasahe ko balikan ay sagot ng aking amo. Paliwanag niya. Mayaman palang naging amo mo. Talaga hong ubod ng yaman at napakabait pa nila sa akin. Kinabukasan din ay inumpisahan na ang pagpapagawa ng kanilang tindahan. Bago sumapit ang tanghalian, ay nakatanggap siya ng isang telegrama na nagsasabing bumalik agad siya sa Elizalde Mansion dahil palaging umiiyak si Junie at siya ang hinahanap. Kalakip din ng telegramang iyon ang maiksing sulat ni Rashid sa kanya. Dear Malena, please umuwi ka agad. Kailangan ka ni Junie. Pasensya na, pero wala siyang tigil sa pag-iyak at ikaw ang kanyang hinahanap. Rashid. Katatapos pa lang niyang basahin ang telegrama at sulat ng isang helicopter ang unti-unting bumaba sa hindi kalayuan sa kanila. Ganun na lang ang kanyang pagkabigla nang bumabuhat sa nasabing helicopter Ang mag-amang Rashid at Junie. Ang lahat ng kanilang mga kapitbahay ay kahanga-hanga. Ngayon lang nakakita ang mga tao doon ng helicopter sa malapitan. Bakit sumunod pa kayo sa akin, sir? Kaagad na tanong niya sa amo. Yaya, yaya, tili ni Junie nang makita siya. Kinuha agad niya ang bata sa ama nito dahil nasabik din siya dito sa loob ng 3 araw na hindi sila nagkita. Hindi mo ba ako ipakikilala nila sa magulang mo? Tila nanonood yung tanong ni Rashid sa kanya. Ay siya nga pala, masyado akong excited dahil naglalambing itong baby ko. Masayang sabi niya bago niya ito ipinakilala sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Mabuti naman at natunto ninyo itong sa amin, nakangiting sabi ni Mang Pilo kay Rashid. Maraming beses nga ho kaming nagtanong bago namin nakuha ang eksaktong lugar nito. Sagot nito sa kanyang ama. Sinusundo niyo na ba si Malena? Tanong din ng kanyang ina. Alam niyo, Aling Anding, nahihiya ho ako sa inyo. Kaya lang ilang gabi nang hindi nakakatulog ng maayos ang aking anak. Sa araw naman ay panay ang kanyang iyak at si Malena ang kanyang hinahanap. Sana ho ay maunawa ninyo kung bakit kami napasugod na mag-ama dito sa lugar ninyo. Paliwanag nito sa kanyang ina. Ate, ang gwapo pala ng amo mo. Kinikilig na sabi ni Lani sa kanya. Tumigil ka nga dyan. Saway niya dito. Malena, sasama ka na ba sa amin ni Junie? Parang nagsusumamong tanong nito sa kanya. Oo, sir. Aayusin ko lang ang mga gamit ko. Aniya bago niya ibinigay dito ang bata para maayos niya ang kanyang mga gamit at makapagbihis na tuloy siya. Ngunit ayaw nitong bumitiw sa kanya. Kahit na anong gawin ng ama nito ay talagang ayaw nitong sumama kay Rashid. Anding, tulungan mo na ang anak mo sa pag-ayos ng kanyang mga gamit. Taboy ni Mang Pilo sa anak. Sina Ami, Lani at Aling Anding ang nag-ayos ng lahat ng kanyang mga gamit. Hindi na niya nakuhang magbihis ng maayos dahil talagang ayaw bumitiw ni Junie sa kanya. Inay, ito ho ang 10,000 na magiging puhunan ninyo. Iyong 5,000 ay nakay itay na. Itong ticket ko sa barko ay kayo na ang bahala. Iiwan ko na lang ito sa inyo. Lani, Ami, Abel, Pepe, ito ang 1,000. Bahala na kayong maghati-hati. Wika niya sa ina at mga kapatid. Salamat, ate. Sabay-sabay na sabi ng kanyang mga kapatid. Anak, parang nagkaanak ka ng wala sa panahon, sabi ng kanyang ina. Napamahal na ho sa akin ang batang ito, sagot niya. Bitbit na ang kanyang mga kapatid ang isang malaking bag na naglalaman ng kanyang mga personal na gamit. Nagpaalam na rin siya sa kanyang ama. Nang makababa siya sa kanilang bahay, Aling Anding, Mang Pilo, aalis na ho kami. Paalam ni Rashid sa mga ito. Sir, kayo na sana ang bahala sa panganay ko. Bilin ni Mang Pilo dito. Huwag ho kayong mag-alala, hindi ho siya maaano sa amin. Sagot nito. Magpapakabait kayo ha, bilin niya sa kanyang mga kapatid. Inay, itay, aalis na ho ako. Paalam niya sa mga ito. Malungkot na tango na lang ang nagawa ng kanyang mga magulang. Kumaway naman sa kanyang apat na kapatid.
Si Rashid na ang nagdala ng kanyang mga daladalahan at inalalayan pa siya nito pasakay ng helicopter. Malena, I'm sorry. Hindi ka nakapag-enjoy sa bakasyon mo. Hinging paumanhin nito habang papataas sila sa himpapawid. Okay lang ho, sir. Namiss ko na rin naman itong alaga ko eh. Sagot niya bago niya pinupog ng halik si Junie. Humagikhik naman ang bata dahil sa kanyang ginagawa. Hindi pa ito nakontento. Hinawakan nito ang kanyang magkabilang pisngi pagkatapos ay siya naman ang hinalikan nito. Ang sweet naman ng baby ko, wika niya. Parang may kumurot sa puso ni Rashid dahil sa kanyang sinabi kay Junie. Naisip nitong talagang kailangan ito ng isang ina. Payapang nakatulog ang bata sa kanyang kandungan. Nawala na sila ng imikan habang sila ay naglalakbay. Ang hindi niya alam ay masusi nitong pinagmamasdan ang bawat galaw niya na para bang nalilibang ito sa ganun. Ilang minuto pa ang lumipas ay nakarating na sila sa Elizalde Mansion. Sinalubong sila ng halos lahat ng mga kasambahay doon, pati si Miriam ay nakasalubong na rin. Pasensya na kayo dahil bigla ng pagbalik ko ay hindi na ako nakapaghanda at nakabili ng mga pasalubong para sa inyo. Hinging paumanhin niya sa lahat. Aling Saling, paakyat niyo muna si Junie sa kanyang kwarto. Utos ni Rashid dito. Tumalima naman agad ang katulong sa utos ng amo. Ngunit mahigpit ang pagkakahawak ng bata sa kanyang damit. Para bang natatakot ito nang muling mapahiwalay sa kanya. Nagkatawanan tuloy ang lahat dahil sa katalinuhang ipinakita ni Junie. Ang mabuti pa ay kayo ng dalawa ang mag-akyat sa apo ko. Baka magising pa yan at mag-alboroto kapag hindi ikaw ang nagisnan ng kanyang mga mata. Taboy naman ni Miriam sa kanilang dalawa. Napilitan silang dalawa na umakyat sa ikalawang palapag ng mansyon para maging panatag ang pagtulog ng bata. Bagay silang dalawa, ano ho, senyora? Ani Aling Ising sa amo. Napansin mo rin pala. Sagot nito. Ang ibig ninyong sabihin ay hindi kayo tututol kung sakaling magkaroon ng unawaan ng dalawa. Tanong naman ni Aling Saling. Bakit naman ako tututol gayong maganda at mabait naman si Malena? Paano kung bumalik ang tunay na ina ni Junie? Usisa uli nito. Sino? Si Divine? Bahalang magpasya ang aking apo. Hindi ko pakikialaman ang anumang desisyon niya. Nagkatinginan na lamang ang tatlong matanda dahil sa mga pilyahang naisip nila. Muling lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Mahigit 2 taon na si Junie. Hindi na nagkaroon ng pagkakataon si Malena para dumalaw sa kanila. Nagpapadala lang siya ng suporta sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Nangako siya sa mga ito na kapag medyo malaki na ang kanyang alaga, ay magkakaroon na siya ng pagkakataon na magbakasyon ng matagal sa kanila. Nasa may swimming pool sila ng umaga ngayon at kasalukuyan silang naglalaro ng bola. Malena, ikaw nang bahala kay Junie. Bilin ni Rashid sa kanya bago ito nagmamadaling umalis para magtungo sa trabaho nito. Yes sir, ako na ang bahala sa kanya. Sagot niya sa puntong Bisaya. Yaya, catch the ball, sigaw ni Junie sa kanya. Sinalo naman niya ang bola na inihagis nito at pagkatapos ay muli iyong ibinalik dito. Masaya silang dalawa sa kanilang paglalaro nang makaramdam sila ng tawag ng kalikasan. Junie, pupunta lang si Yaya sa CR. Huwag kang malikot dahil baka ka mahulog sa pool. Paalam niya sa bata. Yaya, make it fast ha. Pahul pa nito sa kanya. Sure, be good. Bilin pa niya dito. Nagmamadali na siyang nagpunta Sa pinakamalapit na comfort room na mabilis din niyang ginawa ang kanyang pagbabawas. Mabilis din siyang nagbabalik sa pinag-iwanan niya sa kanyang alaga. Pero ganoon na lang ang kanyang pagtataka dahil wala ito sa lugar na kanyang pinag-iwanan dito. Hinanap niya ito sa buong balingot, ngunit wala talaga itong makita. Naisip niyang baybayin ang gilid ng swimming pool. Inakala niya nagtatago ito sa mga halamang malapit doon. Ngunit ganoon na lang ang kanyang pagkabimbal nang makita niyang nakalutang ang mura nitong katawan sa swimming pool at tila wala ng buhay. Humingi siya ng tulong sa mga kasama niya para maiahon ang katawan nito. Nagpatawag siya ng ambulansya para madala kaagad ang bata sa pinakamalapit na ospital. Sa Elizalde General Hospital ito sinugod ng at isa si Amanda sa nag-asikaso dito. Ginawa na ng mga doktor ang lahat ng kanilang magagawa. Ngunit talaga sigurong hanggang doon na lamang ang buhay nito. Idineklarang patay na ito nang makarating sa nasabing ospital. Junie, sigaw niya nang malaman niyang wala na ang kanyang alaga. Tinawagan naman ni Amanda ang pinsan at sinabi nito ang nangyari kay Junie. Nagmamadali itong nagtungo sa ospital para kumpirmahin kung totoo nga ang lahat. Habang patuloy naman siya sa pag-iyak, sinisisi niya ang kanyang sarili sa nangyari kay Junie. Kasalanan ko ang lahat, humahagulhol na sabi niya. Huwag mong sisihin ang iyong sarili, Malena. Alam namin na hindi mo kagustuhan ang nangyari. Alos sa kanya ni Aling Saling. Kinakabahan ako, senyora. Baka hindi matanggap ni Senyorito Rashid ang nangyaring ito sa kanyang apo. Si Aling Ising. Ako man ay kinakabahan din dahil alam naman kung ano ang maaaring gawin ni Rashid kay Malena. Lumuluhang sabi ni Miriam. Pero alam naman natin kung gaano kamahal ni Malena ang kanyang alaga, kaya hindi niya gugustuhin mang may mangyaring masama dito. Ising ipanalangin na lang natin na sana ay huwag madimlan ng isipan si Rashid, anak niya si Junie. At natural lang na magalit siya dahil sa pangyayaring iyon. Hindi na lang kumibo ang mayordoma dahil alam nito na may katwiran talagang magalit ang kanyang amo dahil sa pagkamatay ng anak nito. Si Malena naman ay magulo pa rin ang isipan. Hindi pa rin siya makapaniwala na wala na ang pinakamamahal niyang si Junie. Kung alam lang niyang ganito ang mangyayari sa ama ay isinama na lang niya ang bata sa pagpunta niya sa CR kanina.